Yon mga kababayan, malapit na malapit sa sentro ng uh, Fatima. Yung uh, tindahan ng ating kababayan dito. Tindahan po ng mga souvenir. Nako, napakalaki. Napakarami pong tinda at uh, higit sa lahat, napakamura, napakabait ni ate. Uh, talagang mawiwili kang mamili sa kanila. May discount pa, nagpapakape pa. Kaya super bait si ate, super swerte. Yawn mga kalabyaw, at uh, ito si ate ang isa sa mapalad nating kababayan dahil uh, ang dami ng kanyang uh, negosyo dito sa Portugal. Uh, talagang mapera na si ate. Swerte, palibasa napakasipag at uh, siyempre napakabait niya sa mga customer, kaya dinadayo siya halos ng mga Pilipino na pupunta ng Portugal. Hinahanap at sinasadya talaga yung kanyang uh, tindahan ng mga souvenir dahil uh, siyempre Pinay, may kaunti palaging pa-discount. Alam niyo naman tayong Pilipino, mahilig sa tawaran. Pero si Kabayan, talagang nagbibigay siya ng discount, lalo sa ating mga kababayan. Kaya congrats ate, swerte, sana all. Yon, sa ating mga kababayan na pupunta ng Portugal, mayroon tayong kababayan na may tindahang malaki. Tatlo ang kanyang branch. Lahat na souvenir dito niyo makikita. Mura na, serbisyong Pinay pa. Yan. Yan. Maganda pa si ate, oh.
Two euro kang bariya, may babayadan ka kay Ate Ro- Lorraine na kandila at yun iyong ikinuhan doon.
Hmm, are, are, oh.
Yun yung i- i-donate para kayo ang wish eh.
Hmm. Kuha na ikaw.
Ako'y magbabayad ng
Okay.
Mga kalabyaw, at kami aalis na at kami habol mamaya ng hotel.
Tayo muna, babayaran ko pare.
Babayaran pa ni pare ay si kababayan natin na pinakaswerte. Ilan ang negosyo? Tatlo. Tatlo ang kanyang tatlo ang kanyang uh, souveniran.
Tatlo at hotel. Oo.
Isang, isang B and B.
Tapos, eh,
May hotel, may mga rent a car. Nako.
May restaurant.
Very rich. Kaya sa mga kababayan Pilipino na pupunta ng Portugal, hanapin nyo lang si ate. Ano pangalan? Shane. May tatlong tindahan. Kung bibili kayo sa iba, dito na sa kababayan natin. Mabait na at maganda pa. Yay! Mura pa. Sinong magsasabing siya ay may anak na? Tatlo na pala. Sadya lang may kisig din nga, are.
oo, may kisig, may kisig.
Ayun. Yan, yun. Ate, sana mapanood mo ito. Bukas makalawa. Vlogger po ako, vlogger. Okay. Okay, sige.
I love you. I love you.